Hi guys, magandang araw. Meron na po tayong LED flasher dito. Ang LED flasher na to ay katulad din sa ginagamit ng mga accessories o mga flasher ng mga motorsiklo. Ang kagandahan kasi ng LED flasher na to ay kaya itong pagganahin ng 3 volts hanggang 12 volts. Kaya pwede tayong gumamit ng power bank o charger ng cellphone para mapagana ito. Kaya ang gagamitin nating mga LED lights ay itong 5 volts LED lamang. Dahil pwede itong mapagana ng power bank kasi 5 volts nga lang ito. At sasamahan natin ito ng neon lights at yung laser line natin. At ngayon papaganahin na natin yung LED flasher kasama yung neon light at yung laser line. Madali lang naman ang pag-wiring nito guys. Pwede na kayong hindi gumamit ng panghinang kasi 5 volts nga lang ito. Kahit maliit ang LED na to guys ay sobrang liwanag naman ito, kaya sobrang ganda nitong gamitin. Sa pag-connect naman ng LED guys, mas maganda kung gumamit kayo ng mga shrinkable hose para mas malinis tignan. Yan guys, na-wiringan na natin. Pwede tayong gumamit hanggang 50 na LED lights kasi 3 volts to 5 volts lang naman ito. Itong charger lang muna ng cellphone ang ginamit natin pang demo kasi chinarge ko muna yung power bank natin. Ngayon naman guys, i-connect na natin yung LED flasher kasama yung neon light at yung laser line para maikabit na natin ito sa motorsiklo. Yan guys, na-wiringan na natin. Pwede na itong itry sa dilim upang makita natin kung gaano ito kaliwanag. Ito na siya ngayon guys, sobrang liwanag niya sa dilim.
Ang kagandahan kasi nito guys ay waterproof kasi ito kaya pwede itong mabasa sa ulan. Kaya siguradong durable ito. Ang kagandahan kasi nito guys ay 5 volts lang ito. Pwede itong pagganahin ng power bank. Kaya kahit nakapatay yung makina ng motorsiklo mo ay pwede mong hayaan na nakabukas yung LED lights katulad nitong flasher, neon light at itong laser line natin. At ito namang laser line guys ay kaya nito mag-project ng laser line sa haba ng 20 meters o mahigit pa. Kaya sobrang ganda nito pag nilagay mo to sa gilid ng motorsiklo mo. Kaya ngayon ikakabit na natin ito sa motorsiklo. Yan guys, natapos na natin ilagay yung LED flasher, neon light at yung laser line. Sobrang ganda na niya. Sa susunod naman nating video guys, lalagyan naman natin ito ng underglow at yung mini driving light niya. Kaya sana naman guys ay nagustuhan nyo ang ating video and please like and subscribe to our YouTube channel para updated kayo sa mga panibago nating video guys. Maraming salamat!